Welcome sa Untold Files, kung saan kukwentuhan ko kayo ng mga storya ng totoong buhay. At kung mahilig ka sa mga ganitong klaseng topic, ay nasa tamang channel ka. Hit like and subscribe dahil malaking tulong po para lumago ang channel na ito. Ating tunghayan ang kwento ni Mike Williams na pinaslang ng kanyang sariling best friend at ang mastermind ay ang kanyang mismong misis. Sa ating backstory ay iikot ang ating kwento ngayon sa lugar ng United States, Florida. Ito si Mike Williams, bunso sa kanilang pamilya at narito ang kanyang kuya na si Nick. Ang mga magulang nila ay isang bus driver at isang daycare provider, kaya masasabi na ang pamumuhay nila Mike noon ay simple lamang. Hindi kalakihan ang sahod ng kanyang mama at papa, kaya minabuti ng kanilang magulang na sa trailer na lang tumira at instead bumili ng bahay at lupa, ay binuhos ng mag-asawa ang kanilang sahod upang mabigyan ng sapat at tamang edukasyon ang magkakapatid. Sa murang edad na 6 years old, sa impluwensya na din ng kanyang papa, ay una nang na-in love si Mike sa pagda-duck hunting at sa edad na 15 years old naman ay nagsimula nang mapamahal si Mike sa kalikasan, ang tamang pag-aalaga sa environment at ang wastong pamamaraan ng paghunting ay kanyang nirespeto noon pang siya ay bata pa lang. Nagtapos ng high school si Mike sa North Florida Christian High School. Siya ay naging president ng Student Council. Player siya ng football at active na member ng Key Club. Ang Key Club ay isang organization na pinamumunuan ng mga estudyante katulong ang kanilang school administration upang mapalawak ang kakayanan ng mga estudyante na mabigyan ng mga opportunities na mag-build ng kanilang character at ma-enhance ang kanilang leadership skills. Dito pa lang ay makikita na natin kung gaano kasipag si Mike at kung gaano niya inayos ang pundasyon ng kanyang kinabukasan para sa kanyang magandang pangarap. At dahil football player si Mike noon ay sikat at kilala siya sa kanilang school, kaibigan at hinahangaan ng lahat. Kaya nasungkit niya ang puso ng cheerleader na si Denise Merrill, ang kanyang childhood sweetheart. Sa school na ito, dito din nakilala ni Mike si Brian Winchester, ang kanyang naging best friend sa kanyang buhay. Political Science and Urban Planning ang course ni Mike at graduate siya sa Florida State University. Bago pa ang graduation ay nirecruit na siya kagad ng kumpanya na Ketchum Appraisal Group bilang isang property appraiser. Sa paglipas ng mga taon, si Mike at si Denise ay naging mabuting kaibigan ni Brian at nakahanap din ng girlfriend si Brian at siya ay si Kathy. Si Mike, Denise at Brian ay sabay-sabay graduate sa parehong school noong 1988.
1994 naman, kinasal si Mike at Denise at sa parehong taon ay kinasal din si Brian at Kathy. Naging family friends na silang apat ever since then. Naging successful sa work si Mike. Kaya nakapagpundar siya ng malaking bahay at hindi niya pinagtrabaho si Denise. Kinalaunan ay nagkaanak na sila at pinangalanan nila itong Ansley. Sinasabing halos $200,000 ang kanyang kinikita kada taon o 10 million pesos kada taon noong panahong 2000. At kung susumahin mo ito buwan-buwan ay halos tumatanggap si Mike ng 833,000 pesos para sa kanilang monthly allowance. Dahil siya ay hindi lumaki sa mayaman na pamilya, alam ni Mike na magpahalaga sa bawat blessings na meron siya at sa kanyang pagsisikap ay talagang ginusto nito na maibigay kay Denise at sa kanilang anak ang buhay na masagana at matiwasay. Ang boss ni Mike ay nagsabi na si Mike ay napakasipag na tao, the hardest working man I ever saw. Ayon pa sa boss ni Mike ay uuwi si Mike sa bahay nila pagtapos ng office hours at pagtulog na ang kanyang mag-ina ay bumabalik si Mike sa opisina upang magtrabaho ulit. Uuwi ito ng gabing-gabi na at papasok ulit sa tamang oras kinabukasan. Tunay na napakasipag at responsableng tao. Sad to say, noong December 16, 2000, ay nagpaalam siya sa kanyang misis na mag-duck hunting sa Seminole Lake sa Tallahassee, Florida. Ang Lake Seminole Park ay sumusukat ng halos 258 acres at lugar ito sa iba't ibang klaseng wildlife animals. Kilalang tahanan ng mga wild raccoons, alligators, hawks, eagles, turtles, at marami pang iba. Kaya ito ang favorite lake ni Mike upang mangaso ng mga pato. Dala ang kanyang sasakyan at mga gamit ay nagpunta si Mike sa lawa bago pa sumikat ang araw. Nagsabi siya sa kanyang asawa na babalik siya kaagad dahil ang araw na iyon ay mismong 6 years wedding anniversary nila ni Denise. Pero hindi na makakabalik pa si Mike. Yun na ang pinakahuling nakita siyang buhay ng kanyang asawa. Para bang bigla na lamang naglaho sa mundo si Mike nang walang naiwan na kahit anong bakas. Hapon na ay walang Mike na umuwi, kaya humingi ng tulong si Denise sa kanyang ama na hindi pa umuwi si Mike mula sa Seminole Lake. Kaya nagpunta ang tatay ni Denise kasama ang best friend ni Mike na si Brian upang hanapin si Mike. Pero wala talaga sila nakita. Agad naman na i-report ang pagkawala ni Mike at mabilis tumulong ang mga pulis sa paghahanap. Pero tanging ang sasakyan, bangka, jacket at dalawang armas lamang ang kanilang nakita. Ilang araw ang lilipas at ilang linggo pa ang dadaan at matapos ang 700 man-hours at halos 45 days na search and rescue ay wala silang nahanap na Mike sa lawa. Kaya ang initial na report para kay Mike noon ay isang boat accident na siya ay nahulog sa lawa at nalunod. Nasaan na nga ba talaga si Mike? Nalunod nga ba siya? Pero nasaan ang kanyang labi?
Lilipas ang 6 months ay biglang lulutang ang ilang gamit na sinasabing pagmamay-ari ni Mike. Lumitaw sa lawa ang mga gamit ni Mike na sombrero, waders, hunting license at flashlight. At ito ay nagbigay talaga ng matinding duda sa mga pulis sapagkat hindi sila makapaniwala na halos baliktarin nila ang buong lawa noon pero wala silang nakita. Tapos 6 months ang lilipas ay lalabas ang mga ito bigla. Habang iisipin na 6 months nang nakababad ang mga ito sa tubig, pero gumagana pa din ang flashlight. Ang sombrero at waders ni Mike ay walang bakas ng pagkakasira. At ang hunting license niya ay buong-buo pa din at hindi man lamang napunit. Samantala, sa pagkakadiscover ng iba pang mga gamit ni Mike ay nagkaroon na ng rason si Denise na idiin sa korte na wala na si Mike at hindi na ito babalik pa ulit. Kaya si Denise ay humingi ng death certificate para sa kanyang mister at ang cause ay accidental drowning. Usually, sa lugar ng Florida ay inaabot ng 5 years bago ma-declare na yumao ang isang tao na biglang nawala at walang katawan na evidence na magpapatunay na deceased na ito. Pero si Denise ay 6 months lang ang inantay at nagpa-declare na kaagad ito ng death certificate para sa kanyang mister. At dahil sa death certificate na ito, kaya nakuha na ni Denise ang $1.75 million insurance claim ni Mike o humigit kumulang sa 85 million pesos noong year 2000. Ang mga insurances na ito ay binenta mismo ni Brian kay Mike noon dahil si Brian ay isang insurance agent. Kinumbinse ni Brian at Denise si Mike na kumuha ng malaking insurance to secure his family. Kaya alam ni Denise na ganito kalaking pera ang nakalaan para sa kanya at sa kanyang anak. Isn't that convenient? So nang makuha niya ang claim na ito ay nagbuhay milyonarya si Denise sa pera na naiwan ni Mike at binaon na sa limot ang chapter nilang mag-asawa. Samantala, habang nagbubuhay donya si Denise noon ay nakipag-divorce si Brian sa kanyang asawa na si Kathy noong 2003 at nagulat na lamang ang kanilang mga kaibigan, kamag-anak, maging ang mga pulis at mga tao sa community sa kanilang lugar dahil halos wala pang 5 taon noon, year 2005 ay ikinasal si Denise at Brian, si Brian Winchester na best friend ni Mike since childhood. So ngayon, ang dating Denise Williams ay naging Denise Winchester na. Nagsama sila sa bahay na napundar ni Mike, kasama anak nila ni Mike na si Ansley. Tuluyan nang sinarado ang kaso ng pagkawala ni Mike noong 2006, pero hindi tumigil si Cheryl Williams, ang mama ni Mike, upang humingi ng tulong sa pulis, sa media, maging sa gobyerno na mahanap ang kanyang anak.
Kaya sumulat siya sa governor's office ng halos araw-araw at umabot ng 2,600 na mga sulat ang kanyang pinadala. Nag-post siya ng billboard ng panawagan upang mahanap si Mike. Nagrally din siya mag-isa sa kalsada upang maiparating sa publiko na ang kanyang anak ay hindi basta-basta mawawala lang bigla. Pero dahil walang panibagong evidence kaya nanatiling sarado ang kaso. Dahil walang bangkay na na-recover, pinaniwalaan na si Mike matapos mahulog sa kanyang bangka ay nalunod at kinain ng mga buhaya. Kaya wala na ang kanyang katawan. Isang bagay na mariin na hindi pinaniniwalaan ni Cheryl at ni Nick dahil ayon sa isang expert sa mga buhaya, hindi kayang lunukin ng isang alligator ang isang buong tao. Dapat may proof na piraso ng katawan ni Mike o bakas ng labi ni Mike kung pupunta sa argument na siya ay kinain nga ng hayop na ito. Kaya hindi sila naniniwala sa theory na si Mike ay nakonsume ng isang alligator. Matindi man ang duda ay walang pruweba laban sa byuda ni Mike na si Denise na tumanggap ng halos 85 million pesos na pamana at ngayon asawa nga niya ang best friend ng kanyang yumaong mister. Dahil naman sa mga ginagawang paghingi ng tulong ni Cheryl para mahanap si Mike ay nagalit si Denise ng husto at sumisigaw na pinagbantaan niya si Cheryl na kung hindi ito titigil sa paghahanap kay Mike ay ilalayo niya ang kanyang apo na si Ansley sa kanila. Sinabi ni Cheryl na mahal na mahal niya ang kanyang apo na si Ansley, ngunit mahal na mahal din niya ang kanyang anak at kung hindi niya hahanapin ang kanyang anak ay sino pa ang maghahanap sa kanya. Kaya nagpatuloy pa din si Cheryl sa paghingi-hingi ng tulong tungkol sa pagkawala ni Mike at dito na tuluyan nag-withdraw si Denise at tinapos ang ugnayan nilang mag-ina sa mga kamag-anak ni Mike. Nag-shutdown ng communication si Denise sa pamilya ni Mike at ipinagdamot niya ang kanyang anak sa pamilya nito. Pero makalipas ang 7 years na pagsasama ni Brian at Denise ay naghiwalay sila noong 2012 at ito ang inaantay ng mga pulis. Mataas ang kanilang paniniwala na kapag maghihiwalay ang dalawang ito ay may chance na isa sa kanila ay magsalita tungkol sa totoong nangyari kay Mike at hindi sila nagkamali. 2015, nag-file ng divorce si Denise kay Brian at dahil dito ay hindi na naging maayos ang relasyon nilang dalawa. Noong 2016 ay tinangka ni Brian na dukutin si Denise at inatake niya ito sa loob ng kanyang kotse. Pagpasok ni Denise sa kanyang sasakyan ay bigla na lamang siyang nagulat sa pagsunggab ni Brian sa kanya. Tinakot ni Brian si Denise gamit ang isang armas kaya pinaandar ni Denise ang sasakyan. At ang pangyayaring yon ang nagbigay ng daan na masabi ni Brian ang kanyang nararamdaman kay Denise. Habang sila ay nag-uusap ay pinakalma ni Denise si Brian, kaya bumaba na lang ito ng kanyang kotse nang walang krimen na naganap.
Pero bago tuluyang umalis si Brian ay nagsumpaan silang dalawa na hindi magsusumbong si Denise sa mga pulis sa kanyang nagawa at kasama din sa pangako na iyon na ang lahat ng kanilang sekreto ay dadalhin nilang dalawa sa kanilang mga hukay. Ano kaya ang sekreto na iyon? Matapos makababa si Brian ay hindi tumupad si Denise sa kanyang pangako at pumunta ito sa isang presinto upang isumbong si Brian sa mga otoridad. Inaresto naman kaagad si Brian at sinampahan ng mga kasong pagdukot, kasong VAWC at iba pa. Nahaharap noon si Brian sa posibleng pagkakakulong ng mahigit 30 years para lamang sa kaso ng pagdukot kay Denise at madadagdagan pa ito para sa iba pa niyang mga kaso. Ang pangyayaring yun ang nagbigay rason sa mga prosecutor na offeran si Brian ng isang plea agreement. Kung titistigo siya sa kaso ng pagkawala ni Mike ay mabibigyan lamang siya ng maximum sentence na 20 years sa mga kaso niya laban kay Denise at hindi siya maaakusahan para sa kaso ng pagkawala ni Mike. Tinanggap ni Brian ang plea agreement na ito at tumistigo laban kay Denise. Nilahad ni Brian na noon pang 1997, 3 years matapos silang makasal sa kani-kanilang mga asawa, ay nagsimula na ang affair nilang dalawa ni Denise. At 9 months bago mangyari ang krimen ay nagplano si Brian at Denise na wakasan ang buhay ni Mike. Noong araw na iyon, December 16, 2000, sinamahan ni Brian si Mike na mag-duck hunting. Walang kaalaman si Mike na siya pala mismo ang hinahunting ni Brian. Dito na ginawa ni Brian ang krimen at gamit ang kanyang armas ay pinutok niya ito kay Mike. Matapos noon, nilagay niya si Mike sa isang liblib na lugar, 8 kilometers ang layo sa bahay ni Cheryl. Agad umaksyon ang mga otoridad upang makuha si Mike sa lokasyon na tinuro ni Brian at noon nga ay nabigyan na ng maayos na libing si Mike. Hindi kinain si Mike ng mga buhaya at ang nangyari sa kanya ay hindi aksidente kundi biktima si Mike ng karumal-dumal na krimen. Si Mike ay kumpirmadong yumao na at siya ay 31 years old lamang. Sa kaso na sinampa ni Denise laban kay Brian noong 2017, nahatulan ng 20 years si Brian laban sa kasong VAWC at pagdukot kay Denise. Nakakulong siya ngayon sa Wakulla Correctional Institution at siya ay pwedeng maparol sa taong 2034. Sa mga isiniwalat naman ni Brian para sa kaso ni Mike, inaresto si Denise noong 2018 at sinampahan ng kaukulang mga reklamo. Sa trial, tinanggi ni Denise na may kinalaman siya sa kaso ng pagkasawi ni Mike at itinanggi niya lahat ng mga sinabi ni Brian sa korte. Si Brian ang naging star witness ng mga prosecutor sa plano at sa execution na ginawa nila ni Denise sa kawawang si Mike.
At matapos ang proseso ng paghukom, ay napatunayan na si Denise ay guilty sa kasong pagpaslang sa kanyang asawa. Si Denise ay unang nasentensyahan ng life imprisonment para sa first degree at dagdag dito ay 30 years para sa kasong conspiracy to commit. Pero noong 2021, sa pag-apela ni Denise sa kanyang mga kaso ay inalis ng korte ang sentensya ng life imprisonment at nanatili ang kanyang 30 years na sentensya. Hindi daw napatunayan mabuti ng mga prosecutor na may kinalaman siya sa pagplano na wakasan ang buhay ni Mike. Hanggang sa kasalukuyan ay patuloy na umaapela ang mga prosecutors para matupad ang sentensya kay Denise na life imprisonment. Sa ngayon, si Denise ay nasa Florida Women's Reception Center na nagsiserve para sa kanyang 30 years imprisonment. Kahit na nakakulong na si Denise, ay hindi naniwala si Ansley, ang anak nila ni Mike, na masama ang kanyang ina. At hanggang ngayon, hindi kinausap ni Ansley si Cheryl, ang kanyang lola, at ang kanyang uncle. Tuwing birthday ni Ansley ay nagpapa-advertise si Cheryl upang batiin at i-wish ito ng maligayang birthday. Nagbabaka sakali na isang araw ay makausap niya ang apo niya na nag-iisang anak ng yumaong si Mike. At dito na po nagtatapos ang ating munting kwento. Share your comments below at kung mahilig ka sa mga ganitong content, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Marami pong salamat at maaari niyo pong i-check ang iba naming videos. Hanggang sa muli!